Magandang umaga sa inyo guys. Uh, ngayon magsisimula naman tayo magpakain ng ating mga alaga. Ang pinapakain ko sa kanila guys eh, yung four plus at saka yung kanin na mga tira-tira. Tapos hinaluan natin ng itlog.
Ayan guys, yung uh, pagkain natin sa mga alaga natin, yan.
Tingnan nyo guys, yan yung mga pinapakain ko sa kanila. Yan, pinaghalo-halo ko na dyan.
Nakikita nyo yung mga kulay puti. Itlog yan.
Yan. Kukunti pala yung ating mga alaga, kaya isang balde pala yung pinapakain natin sa kanila. Tara guys, uh, simulan natin yung pagpapakain sa kanila.
Papakainin natin sila ngayon.
Makikita nyo guys, sa uh, pagbukas pala nating pinto, uh, nag-uuna na sila. Talagang gutom na gutom na sila.
So mukhang gutom na yung mga alaga natin.
Inaabangan na nila ako para, para pakain sila. Yung mga sisiw natin, uh, nakarecover sila sa sakit guys. Uh, inalagaan ko sila ng Bactidol at saka yung, yung Vetracin Gold Capsule.
At
Yung Bactidol, yan yung guys, yung pangwashing ko sa kanila. Talagang kinakalkal ko yung lalamunan nila para mailabas nila yung sipon na namumuo sa loob. Pagkatapos ng i-washing ko sila, eh, papainumin ko na sila ng Vetracin Gold Capsule. Yan guys, oh, uh, sobrang gutom na sila. Talagang nag-uunahan sila kumain.
Yan guys, so
Yan pala guys, ang ama nung pinapakain natin ng mga sisiw. At saka yung dalawa doon. Ngayon, sinasalang uli natin siya para paramihin yung lahi niya. Yan guys, yan yung mga nakakulong ko, puro mga inahin ko yan. Pumpkin, sweater, lemon, at saka yung white kelso. Yan naman guys, yung bully ko. Galing farm yan. Sinasalang ko naman siya dyan sa sweater ko. Yan guys, so ang dami kong mga inahin dyan. Ngayon, nanghihinayang ako i-peace out sa i-peace out sila kasi magagandang klase, tsaka malakas pumalo yung mga yan, mabibilis. Yan, yan guys, yan yung anak nung sinabi ko sa inyo kanina, yung nabanggit ko kanina.
Doon naman tayo magsimula sa labas guys. Yung mga nakatali natin, uh, sila naman ang papakainin natin. Yan guys, yung nakadapo na yan, uh, magsi six month pa lang yan. Yan, yan, lumipad na yan. Nagpapakain ako sa ng mga alaga ko guys, isang beses lang sa isang araw. Pero bultuhan naman yung binibigay ko sa kanila. Kaya yung mga katawan nila, maayos naman. Talagang mas, may masasabi rin na malaman yung katawan nila. Kita nyo guys, kung maglagay ako ng pagkain, napakarami. Maramihan na sila.
Yan guys, apat yan. Kaso nung sunod-sunod yung ulan, nadali sila ng ano, uh, pisik at saka yung halak.
Yan guys, apat yan. Dalawa na natira dahil nung tinamaan sila ng sipon.
Hindi sila naka-recover. Yan lang yung naka-recover yung ginamot ko ng ginamot. Talagang tinutukan ko sila sa gamot.
Hindi naka-recover yung iba. Ito yung ating
Yan naman guys, yung sinibalang natin, napaka-manhiter yan.
red cap.
Hindi mo siya malapitan. Pero napakagaling na manok yan. Pangit lang yung itsura niya, pero kung maglaro, talagang hindi ka rin magsisisi. Yan guys, yan yung mga nakatali natin sa labas. Marami akong manok na manhiter guys. Katulad niyang puti na yan.
Napakatapang sa tao niyan.
Yan guys, ganyan yung karami yung binibigay ko sa kanila pagkain.
Yan guys, mag-anim na buwan na rin yan. Yan yung tapi natin na uh, daplis lang kapag uh, nasusugatan, kapag nilalaban natin. Nakadalawa na rin yan. Yan guys, uh, bagong mga tanggal na paling sila, bagong pungos. Yan nga pala yung bago kong tanim, mahaba yung saging niya.
Yan guys, yung bago kong tanim na saging, tinanim ko siya kahapon lang. Yan o.
Saka yan, mga kinuha ko sila mga saha pa lang, ginawa ko na sila para itanim sila.
Mga bagong tanim natin na saging yan.
Yan. Isa rin kasi yan sa maglililim din sa mga manukan natin kapag lumaki. Dagdag lilim din sila.
Yun guys, hanggang dito na lang yung video natin.
Yun guys.
Guys, hanggang dito na lang.